Sarap talaga ng ulam natin. Uy.
Ayan, kamusta po mga kabukids? Nandito po ulit tayo sa ating garden. Pero dahil pasimula na po yung matinding sikat ng araw, yung matinding tag-init. Dahil ano na ngayon eh, February. Kaya ngayong araw, magsusubok po tayo ng panibagong pamamaraan para makapagtipid sa effort ng ating pagdidilig. Kasi ito yung mga unang tinanim namin ay ano pa, nung tag-ulan pa, umuulan-ulan, pero yung ganitong style ay ano na ngayon, mahirap na ang diligan. Kaya gagawa po tayo ng bagong way para hindi tayo masyadong mahirapan sa pagdidilig. So nandito lang po tayo ngayon sa ating kamatis at nagtatali ako ulit. Pangatlong layer na mga kabukids. Dahil yung bunga nila mabigat na dito sa taas. So unti-unti nating pinapataas yan para hindi mabali yung sanga. Actually meron na nga dito na bagsak na. Yan. Aroy. Bless you. Oh. Oh, sambot, sambot.
Ay.
Kaya ko rin to mag-isa eh, pero dahil dumating ka, hindi ko na kaya. Kailangan na kita. Nako, ito matindi oh. Oh. Nako po.
Tsaka ito.
Dami.
Naubos na.
Okay pala to, no? Kasi yung pataba din ng kamatis napupunta din sa kanila. Yung nilalagay nating pataba. Ang lapad ng mga dahon, no?
Kaya yun yung ano.
Yung.
Yan yung advantage nung ginawa nating companion planting.
Ayan, marami tayong napitas na mga bulaklak ng kalabasa. Flowers for you. Lutuin natin mamaya yan.
Buti ka pa may flowers. Yung flowers mo kakainin natin.
<laughs>
Sabor yan.
Anong gusto mong luto dyan?
Yung linuto mo rin nakaraan, yung merong ano, patula.
Ay, may patola. Dinengding?
Ding ding ding.
Yung meron na sitaw pala.
Oo, dinengding yun.
Ding-ding.
Namumunga na rin pala tong ating ano, okra. Ayan oh.
Wow! Ada tijing kiwang liit.
Ang bilis lang, no?
Namumunga na rin pala siya.
Ah!
Lahat ba sila? Meron na. Hop. Huwag mo masyado hilain. <laughs> Hop. Pag ganito ma.
Saan papunta?
Nagliit na kasi lumipat siya eh. Yan. Okay, so ayan mga kabukids. Ito yung ating susubukan ngayong araw. Meron tayo ditong, meron akong hose na luma. Ginagamit ko dati sa aking water pump. Eh ano na siya. Ano, luma na talaga. Tapos marami na siyang butas. Marami nang butas dito sa gilid, oh, katulad niya, no. So ngayon, para mapakinabangan, eh recycle lang tayo ngayon ng ating lumang gamit. So yun, marami na rin gumagawa nito. Yung iba, yung tinatawag nilang drip, ano, watering, drip irrigation. So papatak-patak yan mamaya dito yung tubig pag pinatubigan natin. And then yun nga, ang goal natin dito eh makapagtipid ng effort sa pagdidilig. Mahaba yan. Mula doon. Ayan, mula doon sa kabilang kanto na yun, tapos umikot. Yan. Pina-spiral ko siya kasi ayaw ko na siyang putol-putulin. Kasi pag pinutol-putol, mahirap na siya. Kaya pina-spiral ko na lang at para dire-diretso. Pag nilagyan ng tubig doon, dire-diretso. Tapos buong ano yan, mayroong mga butas-butas sa gilid. Kusang nasira na yan nung nakaraan eh. At magpapatak-patak yan dyan sa gilid.
Yun. Ang una nating tatanim dito mga kabukids, ang goal nating tanim muna ay mais. Susubukan namin maglagay ng mais. And then depende sa lakas ng tubig na lumalabas, tapos maglalagay tayo ng mga iba pang pwede itanim. Yan, katulong ko ngayon dito si Mama. Ang ating camera girl si Jinky. Yan, testing natin.
Ito tali.
Huwag na muna ma, mamaya na lang natin kasi hindi pa naman natin sure kung makarating pa dyan ng tubig agad eh. Matagal pa yan, malayo pa rin. Oo.
Para magbuelo siya.
Ito pala mga kabukid, sinano ko. Binakaran ko yung mismong dadaanan ng tubig. Ay, ng hose. Ayan. Ayan. Para naman mabungkal. At baka kasi mauna yung damo eh kapag hindi binakad. So yan, testingan natin.
Ito may tanim na.
Wala pa ma. Pero nyo mga kabukids, malapad ito. Kaya malaking tipid kapag nagawa namin itong maayos. Makakabawas sa diligin, makakadagdag ng tanim. Sobrang init kasi ngayon, pati ngayon pechay natin no, nalalanta sa sobrang init. Sa isang metro.
Mga kabukid, magluluto tayo ng ating munggo. Hahaluan natin ito ng ating bulaklak ng kalabasa.
Lantang-lanta na yung ating bulaklak ng kalabasa, oh. Sobrang lakas ng hangin.
Tanggalin lang natin ito kanyang tutoy-tutoy. <laughs> Ito yung kanyang ano sa gitna.
<laughs>
Yan.
Lalaga na natin yung ating monggo mga kabukids. Tapos, sasahugan lang natin ng dilis. Para delicious! Delicioso!
<laughs> Delicious.
<laughs> Dilis nga, delicious.
Ayan mga kabukids, nagtatanim na tayo ngayon ng ating buto ng mais. So sabi ko nga kanina, mais na muna yung sisimulan natin dito. At nai-on na rin natin yung tubig. Nandito na dumadaloy. Kaya ito, kung mapapansin niyo, meron na ditong tumatagas. Ayan, oh, mahina. So dahil nga sira na yung ating hose, may mga ganyan na yan. May mga ganyan ng sira sa gilid. Kaya yun naman ang ating pakikinabangan para hindi masayang yung lumang hose at makatipid sa dilig. Yun, oh, basa na kagad. Nag-aagwat lang ako ng 1 metro kada buto ng mais na ating tinatanim.
Dito malakas ang tagas.
Malakas dyan?
Oo, malakas ang tagas dito. Meron din dyan.
<laughs>
<laughs> Ayan o. Parang ihi lang ng butiki.
At saka yung tiyo.
Masyadong malakas yung tagas. Tapos malaki yung nababasa. Pwede natin dagdagan ng mga halamang ano, mga malakas sa tubig.
Kalabasa o kaya pakwan.
Sabi nga nila mga kabukids, kapag tamad, makakaisip <laughs> ng paraan.
Lakas ng hangin, no? Wala na sa puwit niya yung ano ito, apoy.
Ikaw magluto, Tane? O ikaw magluto.
Oh, ito. Ito magluto.
Practice na.
Na magluto.
Okay. Nauna pa ako sa tubig. Ayan, doon na tayo sa dulo. Tapos na mga kabukids yung dulo pero hindi pa nakarating yung tubig. Ito pa lang oh. Saan na ba? Ito na.
Dito na banda.
Dito na?
Ayan na.
Ito na pala, malapit na rin.
Nandito na siya. Konti na lang pala.
Ayan, tumagas na. Ayan, marami tayong naitanim na mais dyan mga kabukid. Siguro yung pagitan ng mais, lalagyan ko ng okra. Kasi malakas din sa tubig yung okra eh. Wow. Right.
Okay, ito. Okay. Ay, ba't nagaya ka?
<laughs>
<laughs>
Ito na.
Kinen?
Okay na.
Kalakas ng usok. Mahangin. Pero pa isa.
Sa sunod may i-request akong luto mo ha. Ano? Kaldereta.
Oh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Rescue muna natin siya, Tita Nene. Kasi mataas, malakas ang hangin. Hindi niya pa kayang anuhin. Nagaikot ang apoy.
Marami pa kailangan nito.
Konti lang. Pansahog lang natin.
Ganda oh. Malalaki na. Unahin natin yung medyo nakabukol na yung buto. Baka gumulang agad eh.
Ito, pwede na to.
Sige, kaya mo na kunin. Pwede na siguro. Dami na.
Yung iba kasi para lalaki pa eh.
Ito na lang, dalawa. Last.
Ito.
Yan pa.
Dalawa tsaka yung isa. Tatlo.
Uy, laki na ng ating mais dito pala, oh. Lapit ng mamunga.
Ito yung ano, ito rin yung nakaraan na kinain ng kalabaw. Nakarecover na rin. Oh. Ayan mga kabukids, kinain ng kalabaw pero nakarecover naman. Okay rin.
Bumagal nga lang, no?
Oo. Yan, ito yung ating pansahog doon sa ating ulam na niluluto ni Mama B.
Patikim.
Mana.
Lutong. Ang ating cook ngayon ay si Ate Tania.
<laughs>
Nangangoy na kaagad.
Bakit? At kung bakit?
Kain.
Ay, bakit?
Ano daw?
Nahango nyo na? Hindi pa nga luto.
Naamoy mo na? <laughs> Ah, yun.
Ah, nagdala pang hawak.
Ilaw.
Oo, ang presko ng hangin. Lakas.
Para dito kita niyo.
Sarap ng hangin. Kaso lang sobra naman ang lakas. <laughs>
Kaya nga, buti natalian ko kanina yung ano, yung kamatis.
Kamatis.
Kundi nabalik.
Yung sa bano, hindi ko naanuhan.
Wow.
Natalian na.
<laughs> May kamatis.
Ba, may kamatis ako doon tatlong puno. <laughs> Magabuga na yun eh.
May tanim.
Nagbulaklak na eh. <laughs>
Sa amin nga, kasabayan niya, na-harvest na.
Oo.
Sa'yo ngayon.
Bago pa lang nagabulaklak. Ah, mabalik pa ng ano, ng hangin.
Ano yung binabalak mo?
<laughs> Nagasilip-silip siya sa dilis eh.
Mm.
Marutong. Oo, marutong. Mm.
Ano to, Sprite?
<laughs> Yes.
<laughs>
<laughs>
Alam ko na yan. Parang yung sa ice cream lang yan eh.
Tubig.
Pero ang laman,
Isda.
Isda.
isda pala.
<laughs>
Napasakay din si Bilog sa ano eh. Sa isda eh. Kala niya isda yung laman ng ano.
Nang.
Ice cheese. Yung pala, ice cream. Oh, sibuyas.
Sabi ko sino
Mm. Dahan-dahan akong palagok. <laughs>
Sarap ng luto ni Ate Tania.
<laughs>
Hindi ko pa natitikman pero mukhang masarap na yung bawang at sibuyas.
Yun na lang kaya.
<laughs>
Kamatis. Ay,
Luya pa.
Agad.
luya pala, luya. Dahan-dahan, magtalsik. <laughs>
Ako na kami.
Oh, ano yan? Okra.
Ang pagkatapos natin ng mais, ito na naman, okra. Ito rin yung bunga ng ating tinanim nung nakaraan mga kabukids. Tipid-tipid tayo ngayon. Ang dami siyang buto. Oh, di ba? Kalahati pa lang. Dito na ako banda eh. Sa kalahati na ako.
Adi na dalawa mo?
Ito na yung isa.
Gano'n na?
<laughs>
<laughs> Ganun. <laughs> Nasoy.
Oo.
Ah, ito paminta, paano mo gaganyanin?
Ay, wag na.
<laughs>
Hindi pa rin yan.
Nag-ulan ng paminta.
Masobra.
<laughs>
Masobrahan.
Baka hindi na magkain si Bilog.
Oh, manghang. Oh, pati.
Nagalutang-lutang na yung ano.
Si Mama B ngayon ang assistant cook.
Dati ako.
<laughs>
<laughs>
Yan.
Wow! Ang sarap! <laughs>
Wow, sarap. Namigo na agad. <laughs> Ha? Sarap na. Ang bilis. Sarap talaga ulam natin. Kasali ka ba? <laughs> Baka man ako doon. Sarap talaga ng ulam natin. Uy.
Wala. Wow. Wow. Good news. Ang sarap.
May nakikisali.
Good news.
May sali-sali.
Wow, good news. Masarap. Gusto ko kasi kung
Sarap ng kulay. Sarap ng amoy niya.
Wow.
mauubusin ng amoy. <laughs> Magtira ka rin.
<laughs> Tayo nandito sa akin pupunta eh. Ay, ubos ang amoy niya.
Ayan, dahil may mga parteng malakas yung tubig at saka yung ibang parte naman mga kabukids ay halos walang lumalabas. Kaya yung iba, sinasadya kong butasan para magbalanse yung labas ng tubig. Kaya katulad nito, medyo dry. Yun naman nandun sa part na yun, eh sobra-sobra naman. Kaya para ano, pag pakawala ng tubig pantay-pantay.
Sarap.
Wala pa nga.
<laughs> Pati kami na papaganyan.
Sarap. Ba, hindi ah.
<laughs> Mako.
Tikman lang. Yan, tinawag ko pangalat.
Kulang ng kunting asin.
Kasi pag nilagay sa kanin, di ah, mawala ng lasa.
Kain na.
Kain na, kain na. Okay. Ayos natin.
Oo, ma. Untog ka dyan, ma. Oops. Isa pa, isa pa.
Buti na lang, hindi masyadong matangkad si ante.
Isa pa. <laughs> Okay.
Ayan.
Sarap.
Oh, sarap!
<laughs> Wala pa.
Sarap pa nga.
<laughs> Hindi pa natitikman.
Kanin pa lang.
Sarap agad.
<laughs>
<laughs>
Kain po mga kabukids. Natapos na nating tamnan ang ating hose, yung ating sinusubukang drip irrigation. So yun, mais at saka okra. Update natin yan sa mga susunod na araw kung tumubo yung ating mga tinanim. Ano kailangan mo? Kanin?
Kanin.
Kanon.
Kanon. Kain ka ng kanon.
Ay, naalala ko pala. Shoutout po kay Ricardo Pentason from UK. Shoutout po sa inyo. Kain po tayo.
Tsaka si Ma'am Rosario Regis.
Oh, pa-shoutout na bilog.
Bilog, shout out mo si Ma'am Rosario.
Shout out po.
Shout out po, Ma'am Rosario. Kain po tayo ng ating munggo na may bulanglang.
Bulang-bulang. <laughs>
<laughs>
Masabor ba? Tikman nga natin. Judge nga natin. Rate natin. Rate ito hanggang 1,000. Tingnan natin kung may negative. <laughs>
<laughs> Sarap yan.
Nagtimpla.
Si Ate Tane at inassist ni Mama B.
Tikman natin kung
So kanino ang credit ng sarap?
<laughs> hindi.
Sa naghalo.
<laughs>
Naghalo lang.
Sapol. Hangin.
Ang hangin, sarap.
Wow! Kalipad na ang kamay ko!
Yan ang liig mo, may kwintas.
Ibag.
<laughs> Libag lang yan. Hindi, libag lang yan. <laughs>
Pabukso-bukso yung hangin.
Oh, summer. Grabe.
Ang buhok ni Mama B.
<laughs> Naglipara na.
Normal man yan. <laughs> Normal man yan kay mama. <laughs> Nagatanggal doon sa pagkakatali.
Oo, nagakulot-kulot.
Tapos nagabuwagag. Maana ako kay mama eh. Kunting ganyan-ganyan lang yung buhok, ganyan oh.
Nagpasano yan?
Yung buhok mo.
Si Bilog, oh, nakaipit.
Yaman ko pa
Hindi siya mukhang bruho. Bruha.
Busog. Okay, tama na, tama na. Busog na ako. <laughs> Thank you guys for watching. Bukids.
Log na. Bukid.